Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope, Scorpio, para sa Enero dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong Martes, Enero dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Isang malakas na enerhiya ang nakapaligid sa iyo, Scorpio. Mararamdaman mo ito ng buo sa iyong puso at isipan. Ang mga damdamin ng pananabik at pagnanasa ay maaaring magising sa iyong kalooban, at maaaring magdulot ito ng mga reaksyon at aksyon na hindi mo inaasahan. Kung minsan, ang mga ganitong damdamin ay tila tumutulak sa iyo upang makuha ang isang bagay na matagal mong hinahangad, isang bagay na tila hindi mo kayang makamtan, kaya't pinapalakas nito ang iyong kagustuhang makaganti o makuha ang iyong nais sa anumang paraan. Bilang isang Scorpio, madalas mong nararamdaman ang mga ganitong emosyon sa matinding antas. Ang mga ito ay may malalim na ugat na mula sa mga hindi pa nareresolbang aspeto ng iyong buhay o mga relasyon, kaya't kailangan mong maglaan ng oras upang suriin ang iyong sarili at intindihin ang mga nararamdaman. Magandang pagkakataon ito upang tanungin ang iyong sarili kung ano ba talaga ang pumipigil sa iyong makamit ang iyong nais. Ang iyong sariling emosyonal na kalagayan ay may malaking impluwensya sa mga desisyon at aksyon mo, kaya't mahalaga na maglaan ka ng oras upang makinig sa iyong sarili at magsagawa ng masusing pagninilay. Habang ikaw ay dumadaan sa iyong araw, maglaan ng oras upang aminin at mapansin ang mga damdamin at saloobin na patuloy na nananatili sa iyong kalooban. Ito ay hindi palaging madali, lalo na kung ang mga damdaming ito ay naugnay sa mga hindi nasasagot na tanong o hindi pagkakaintindihan. Gayunpaman, ang pagpapansin sa mga ito at ang pagpapahintulot sa iyong sarili na maramdaman ang mga ito ay isang hakbang patungo sa pagpapalaya. Sa ganitong paraan, mas maiintindihan mo kung ano ang mga dahilan kung bakit patuloy na umaasa at naghahangad ang iyong puso. Ang mga hindi na ipapahayag na saloobin ay may malaking epekto sa ating pag-isip at mga desisyon sa araw-araw, kaya't maglaan ng oras upang masusing pag-isipan kung ano ang mga bagay na nagpapahirap sa iyo.
Sa pagtanggap at pagsusuri ng mga emosyon, makikita mo na ang mga ito ay hindi lamang tungkol sa paghihirap, kundi isang pagkakataon din upang matutunan at magbago. Habang nagpapatuloy ka sa iyong mga pang-araw-araw na gawain, tandaan na ang mga emosyon ay may kakayahang magdala ng mga malalalim na pagbabago. Kung minsan, nakadarama tayo ng isang uri ng i-hunger o pagkasabik na hindi nakikita ng iba. Ito ay isang uri ng enerhiya na nagsusumamo na mapunan ang mga puwang sa ating buhay. Kaya't maganda na maging mapanuri sa iyong mga nararamdaman, at maglaan ng oras para magmuni-muni tungkol sa kung paano mo magagamit ang enerhiya ng iyong mga damdamin upang magbukas ng mga bagong oportunidad. Habang tumatagal, ang pagiging tapat at masigasig sa iyong sarili ay magdadala ng mas matinding kabutihan sa iyong buhay. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang bagong hamon sa buhay, at bilang isang Scorpio, natural ka nang may kakayahan at lakas upang harapin ito ng buo. Ang iyong likas na talino at intuisyon ay makakatulong sa iyo upang malampasan ito, kaya't ibigay mo ang iyong tiwala sa iyong sarili at sa iyong mga kakayahan. Ang enerhiya ng Capricorn ay magbibigay sa iyo ng lakas upang ituon ang iyong atensyon sa mga praktikal na hakbang at solusyon, kaya't mahalaga na hindi ka malihis sa mga negatibong pag-isip. Ang iyong intuisyon at tibay ng loob ang magtutulak sa iyo upang maging matagumpay. Ang pagiging matatag at maingat sa mga hakbang na gagawin mo ay magbibigay ng mas matibay na pundasyon sa iyong mga hakbang sa buhay. Kapag nakikita mo ang iyong buhay mula sa isang pananaw na may matibay na landas, matutulungan ka nitong mapaglabanan ang anumang pagsubok na darating. Habang ikaw ay nagninilay tungkol sa iyong emosyonal na kalagayan ngayon, tandaan na ang iyong pagiging maalam at tapat sa iyong sarili ay isang malakas na sandata sa iyong buhay. Ang pagkakaroon ng self-awareness o malalim na pagkaunawa sa iyong sarili at sa iyong mga damdamin ay magsisilbing gabay para sa iyong paglago. Sa pamamagitan ng pagtutok sa iyong emosyonal na kalagayan at pag-aalaga sa iyong sarili, magagawa mong i-channel ang iyong lakas sa isang positibong direksyon. Magiging mahalaga na hindi ka mapagod o mawalan ng pag-asa. Sa bawat pagkakataon, may posibilidad na ang iyong paghihirap ay magiging hakbang patungo sa isang mas maganda at mas matagumpay na bukas. Ang buhay ay puno ng mga pagkakataon para magbago at magpatuloy.
Kaya't i-maximize ang bawat sandali upang maging mas maligaya at mas matagumpay sa iyong mga hakbang. Ang bawat hakbang na gagawin mo ngayon ay magdadala sa iyo ng mas matibay na pagkakataon para sa pagbabago. Tumatagal ang proseso ng paglago at pagbabago, at ang mahalaga ay ang magpatuloy ka sa pagtahak sa iyong landas. Sa bawat pagkakataon na magmumuni-muni ka, magbubukas ang mga bagong pananaw at ideya na magpapalakas sa iyong espiritu. Huwag matakot magtangkang baguhin ang iyong mga pananaw at hakbang sa buhay. Minsan ang mga maliliit na hakbang ay nagiging pundasyon ng malalaking pagbabago. Kaya't patuloy na magtiwala sa iyong sarili at gamitin ang iyong lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay ng may tapang at determinasyon. Sa pagtatapos ng araw, kapag nagsara ang gabi, naway makita mo ang iyong sarili bilang isang mas malakas at mas handang tao para sa mga susunod na hakbang sa iyong buhay. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.